Bagong papaliparin, di baboy. Yan. Mga kalitar, matayog yan mga kalitar. Ayun po yung bagong gawa lang eh, sa tingin ko po tatayog. Ang mga kalitar, tatayog po yan. Take two po, take two, take two. No, wala pong hangin sa taas, nawawalan po. Kanina po napakalakas mga kalitar. Ayan mga kalitar. Hmm. Matayog po yan mga kalitar. Kung matatanong nyo laang. Ayan, matayog yan mga kalitar. Ayan. Hmm. Matayog yan mga kalitar. Hmm. Ayan. Talang na yan. Walang hangin mga kalitar, hangina. Mga kalitar. Ay, mga kalitar. Mga kalitar, oh. Ay, may nag-ibang pa nagpapalipad dun, oh. Oh.